Sudan sa kong dalaga, guys. Oh, ano niya, guys. Pagkaong Pinoy gini, guys, oh. Napay suka niya na, guys, oh. Dato puti pa na yung suka, guys. Ngita na siya sudlanan. Iyan na na idip-dip diya, guys, oh. Yan. Mura na na siya. Grabe na ni. Mabuhi na ginig ato na nako dato sa probinsya, guys. Mabuhi na. Little ha, not much. Asukang, de, pakita ang datong puti da. Ang vinegar na.
Huh?
See. Yan ang aking kunting rice. At yan ang vlog for today. Yan mga kain tayo, guys. Simpleng panihapon na ni, guys. Kay nga nag-craving na pud tag isda, guys. Nga bangos. Yan. Ang ati ang model sa bangos. O, ito na po akong iring, guys. Oh. <laughs> Every time gid, guys. Basta isda lagi sudan na mo, guys. Ang iring magpa talikod din na siya. Magpaluyo din na siya sa kong anak, guys. Kay oh, mangayo naman po na siya, guys. Oh. Yan. Background na po akong iring. Pasti lang yun akong iring. Ma. Sagdain na lang ng ako ang luyo da, guys. Wa gyud na na-arrange, guys. Na busy. Mag-ugma pa ko mag general cleaning ani, guys. Ang ana na siya ang ako ang iring. Guys, mo na si Mingo. Yan si Mingo. Yan Mingo. Yan Mingo. Yan na. Mingo na ko ay. Oh. Nagkuha na siya sa isda, guys. Oh. Bukad-bukad din na iyahang kuha no. Get down there. Get down. Mingo, get down. Yan, no? Yung Mingo ko yan. Ay, Mingo, get down.